Si Senator Bongbong Marcos tumawag rin sa akin for senator, kinukuha nila ako.
Mm.
KaTunying, eh. Hindi naman nila alam yung situation ko eh. Huwag ko na lang sabihin yung totoo kasi sasama loob nila.
Mm. Huwag kayong magagalit. Itong mga nagme-message sa atin, ang sinasabi nila, sana hindi ka na lang nag-VP, dapat tumakbo ka uling senador, sigurado panalo ka. Ano, I'm sure hindi lang sa kanila mo narinig yan, narinig mo rin sa ibang tao yan. Ano ba ang sagot mo diyan sa ganyang klase ng mga mensahe galing sa publiko?
Ano kasi, KaTunying, eh, hindi naman nila alam yung situation ko eh. Kung tumakbo ako as senator, 99.9% talo ako.
Mm.
I will be rating probably 22 or 23.
Bakit?
Kung nilagay ako ng Pulse at SWS sa top 5, tatakbo akong senador.
Mm.
Nilagay ako 23 eh.
Mm.
Number 18 na nga ako noon eh.
Mm.
May pandemic na 23 pa ako. Nakita nyo naman yung top 16. Magkano ginagastos nila sa TV ads, sa tarpaulin, sa t-shirts.
Mm.
With that machinery, hindi tayo mananalo. Kaya sinabi ko nga noon, hindi na nga ako tatakbo kasi wala nga akong pera.
Mm.
How much do you need for a senatorial run? I think 100 million or minimum.
Sige.
Or
Mukhang maliit maliit ang 100 milyon, Doc.
maliit na 100, manipis lang yun sa TV.
Mm.
Pero ngayon kasi, ang offer ni Mayor Isko, una-una, senator. Sabi niya, mag-VP ka lang, Doc. Parang siya bahala, kasama ako sa ads niya, or kung may ads man kami, wala pa nga kaming ads eh, nakasama ako.
Mm.
Sama ka lang sa akin, at least whatever happens, pag nanalo si Mayor Isko, ako na daw bahala sa health sector.
Oo.
Yung mga nagsasabing mag-senador ka na lang, mag-withdraw ka na lang, alam ko saan nanggagaling yun eh.
Mm.
Kaya lang, ayoko na, wag ko na lang sabihin yung totoo kasi sasama loob nila, alam ko naman anong tunay, di ba?
Mm. Mm.
Wala naman silang mabato sa akin. Wala silang mabatong corruption.
Mm.
O kung ayaw nila akong kandidato, meron sila ibang paboritong kandidato, ano masasabi mo kay Doc?
Mm. Mm.
Atras ka na lang. O umuwi ka na lang, mag-DOH ka na lang.
Mm, mm. Oo, tama, oh.
A-apply ko sarili ko. Paano ko mag-a-apply sa sarili ko?
Mm.
Tsaka walang power ang appointed. Ang Secretary of Health, pag nainis sa'yo, talsik ka rin eh.
Mm.
Wala rin naman power.
Yes.
Under pa ako sa senador, under pa ako sa Congress, yung committee sa appointment. O di tali din ako.
Mm. Kung meron kayong, ah, namamag-asa kayo, may pag-asa kayo na may tsansa naman kayo as VP. Parang ako personally, Doc Willie, hindi ako naniniwala na 99% na hindi kayo mananalo ng senador. Ako personally, considering your base, yung base nyo na 8 million nung nakaraan, tapos ngayon ang awareness ninyo ay hindi naman matatawaran. Ako kung sino-sino lang, ako pwede, kung tayong dalawa lang, sasabihin ko yung mga hindi dapat manalong senador. <laughs> Pero mas dapat ka namang maging senador kaysa sa kanila.
Sasabihin ko lang KaTunying, thank you.
Oh.
Thank you sa boto mo. Thank you. Salamat.
<laughs>
I mean, hindi, hindi. Tatapatin ko kayo. Akala niyo lang tumaas yung awareness ko kasi tumakbo ako as VP. Nakilala niyo ako nung tumakbo ako as VP at nagka-issue. Pero before that, ang awareness ko kasi 90%. Pero yung 90% ko, 45% is kilalang kilala ako. 45% kilala lang yung pangalan. Parang alam lang yung pangalan. So soft yung 45 eh.
Oo.
Hindi katulad ng Escudero, Legarda, 100% kilala sino sila. Tingnan mo si mataas dati, bumababa.
Pero hindi, basta naniniwala ako mananalo ka kung nagsenador ka.
Siguro ngayon, with this awareness. Pero kung nag-umpisa ako as senador, meron na ba kayo nabalitaang senador ngayong campaign?
<laughs>
Meron ba kayo ini-interview na talaga tumataas? Hindi nga napapansin ng senador ngayon eh. Puro presidente at minsan may VP. Pero senador, hindi na sila napapansin kasi nga, this is a presidential race.
Actually. Doc Willie, ako po, naniniwala ako na kayo po ay, siyempre ang gusto niyong manalong pangulo ay si Yorme at may mga dahilan kung ba't gusto niyo siyang manalo.
Nakakatawa. Nakakatawa. Yes po.
If ever na hindi po palarin din si Mayor Isko, sino po ang pipili? Kung kayo mamimili, sino ang gusto niyong maging pangulo? Si Leni Robredo, si Ping Lacson, si BBM o si Manny Pacquiao?
Obviously, I cannot choose, 'di ba? I cannot choose. Pero ako kasi, Tunying, wala talaga akong galit or hinanakit to any of the VP and the presidential. Wala akong ano sa kanila. Gustong-gusto ko lahat. Kinukwento ko lagi si Sen Bongbong Marcos, na-meet ko siya early 2021. Mineet niya ako ng mga 3 hours dyan sa Roxas Boulevard. Tagal kami nag-usap.
Oo.
Kung COVID lang siya doon. Nagpapaturo siya sa akin paano mag-vlog eh. Sabi niya, "Paano mag-vlog, Doc?"
<laughs> <laughs> Gano'n, <laughs> gano'n.
Oh, tapos at that time, tinanong ko siya diretso, "Ano po tatakbuhin ninyo, Sen?" Sabi niya, "I can be senator, I can be VP, I can be president."
Mm.
So, ganun lang. Pero he was very nice. Kay Manny Pacquiao, ilang beses din kami muntik mag-usap, kaya lang late na, eh.
Mm, mm.
Late na, eh.
Late na, oo.
Late na, eh, oh. Si Senator tinawag din ako for senator, kaya lang hindi na umabot sa usapan, eh.
Si kuwan po, kay VP Leni.
Parang may emissary, pero hindi na umabot sa usapan. Si Senator Bong Bong Marcos tumawag rin sa akin for senator, kinukuha nila ako.
Mm.
Sabi nga sa akin, "Doc, ikaw number 1 senator ko."
Oo.
Ay, na-touch ako, eh, may tumawag na lawyer sa akin kay Bongbong. Kaya lang nakausap ko na si Isko nun, eh.
Mm.
Nakausap ko na, kaya medyo alanganin na, eh, 'di ba?
Mm.
Oo. Eh, ito kasi basurero magaling mag-ano, eh, 3 oras ako kinausap ni Isko, eh.
<laughs>